Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walong pulis sa Cavite arestado matapos nakawan at gahasain ng isang grade nine student. Dalawang mangingisda sa Sulu patay sa pagsabog ng dinamita. Radio technician sa Dipolog arestado matapos mahulihan ng three point four million pesos na halaga ng shabu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng Philippine National Police o P N P ang walong kapwa pulis nito matapos masangkot sa pagnanakaw at panggagahasa sa isang grade nine student at online seller sa Bacoor, Cavite noong Sabado, Nobyembre twenty-two. Sa isang follow-up operation, kalaboso ang mga sospek sa loob mismo ng Camp Vicente Lim sa Calamba, Laguna kahapon ng madaling araw. Pinaghahanap pa ng otoridad ang anim na iba pang mga sangkot sa krimen. Napag-alamang pawang mga operatiba ng P N P Drug Enforcement Group Special Operations Unit Calabarzon ang mga sospek na pulis. Agad na nasawi ang dalawang lalaki habang dalawang iba pa ang sugatan nang aksidenteng sumabog ang isang improvised na dinamita sa Barangay Tulay, Jolo, Sulu, Sabado ng gabi, Nobyembre twenty-two. Kinilala ang mga biktima na sina Abdul Tiri Basang, setenta anyos, at Indal Pascual, kwarenta anyos, na kapwa nasawi sa bahay ni Pascual. Sugatan naman si Tuli Mislani, kwarenta, habang damay din ang isang hindi pa nakikilalang babae na kasalukuyang nagpapagaling na sa ospital. Batay sa investigasyon, nakumpirmang ang pinagmulan ng pagsabog ay isang homemade fishing explosive na ipinagbabawal at peligrosong paraan ng pangingisda. Muli namang nagbabala ang mga otoridad sa panganib at mabigat na parusa sa mahuhuling sangkot sa illegal dynamite fishing. Arestado ang isang radio technician mula sa isang F M station sa Dipolog, Zamboanga del Norte matapos maaktuhan sa isang buy-bust operation noong Biyernes, Nobyembre twenty-one. Nangyari ang operasyon bandang two thirty ng hapon sa Malvar Street, Barangay Miputak, kung saan nakumpiska mula sa singkwenta anyos na sospek ang tinatayang dalawang daang gramo ng shabu na nakalagay sa anim na sachet at may halagang one point three six million pesos. Hindi nagtagal, bandang four fifty-five ng hapon, nakatanggap ang mga otoridad ng karagdagang tatlong daang gramo ng shabu na nakalagay sa anim na sachet na tinatayang nagkakahalaga ng two point zero four million pesos. Ayon sa pulisya, ang mga droga ay isinurrender ng mga tauhan ng radio station kung saan nagtatrabaho ang suspect matapos ang kanilang pribadong pagsisiyasat sa gamit ng kanilang katrabaho. Nahaharap ang suspect sa mga kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.